Mga kasama, andyan na si Secretary de Lima! Dali! Tanungin natin tungkol sa Taiwan issue.
If you'll be asking about the Taiwan issue, I have no updates so far.
Sige na nga! Eh di tungkol na lang po sa mga selfie ni Cezar Mancao.
Halata na naman na Photoshop yun ah. Di ba? Halata yun eh.
Hala! Asar na kay Cezar si ma'am.
Nakaka-insulto na siya masyado.
Kalma lang, ma'am. Mauhuli din yan. Kailangan lang ng kapit, bisig.
Nanloloko eh.
So it's not around Manila.
Kabastusan, kabastusan na yan eh.
Eh ano na lang po ang message ninyo kay Mancao?
Hindi siya importante ngayon. So I don't want, kasi kung may sinasabi pa ako, lalo siyang feeling important.
Ma'am, may question pa po itong kasama namin.
Pero ma'am, nasa Pilipinas pa rin ba siya hanggang ngayon?
Ay, umalis na.